For today's vlog, samahan nyo nga ako kasi pupunta kami ng Zambales dahil last few days na ng in-law ko, ng asawa ni Kuya na si Tina, papunta na siya ng New Zealand. <laughs> Kaya naman, pumunta kami ng Zambales para magpalinis ng ngipin sa kapatid ko, magpaayos ng braces bago siya umalis. At syempre, nadamay na rin ako. So ito na nga yung mga pamangkin ko, nagkita-kita na sila after so many months ulit. At yung clinic ng kapatid ko ay naging daycare center for a while. Clinic nga ng kapatid ko ay located dito sa San Felipe, Zambales, sa second floor, Fariñas Building, Barangay Fariñas. Ang pangalan ng clinic niya ay Studio Dental and open sila 9 a.m. to 5 p.m. Mondays to Saturdays. So kung gusto niyo magpalinis ng ngipin, magpabunot at kung ano-ano, magpasemento ng mukha, <laughs> hindi kasama yun. Magpalinis ng ngipin, magpaayos kung ano, pwede kayong pumunta. At kung taga Zambales kayo, pwede kayo sa kanya kasi marami siyang mga customers talaga dito, even sa mga kabilang bayan. So let's go back to the vlog. Hi, Bia. Oy, ito na, nagba-vlog na ako.
Hi! Bye! Have a great time!
Wow. At pagkatapos nga ng mga linisan, bunutan ng mga bagang at mga bulok sa bunganga naming lahat. Ay, ano ba yung sinasabi ko? Ay, pagkatapos nga ng lahat ng mga yon, eh, umuwi na kami dito sa bahay ng kapatid ko. Dahil dito kami matutulog at mag-dinner at mag-spend ng kung ano, bonding kasi bukas may pupuntahan kami. So bawal na mag-beach dito sa amin. Bawal na talagang mag-beach. Bawal magdagat kasi marami daw nalulunod lately kasi hinuhukay ang karagatan ng Zambales, kumukuha ng buhangin ang mga Intsik at pinayagan ng mga senador. Kaya gano'n na nangyari sa kanila kasi yun nga. So, kaya hindi kami makapag-swimming, maghahanap na lang kami ng ibang lugar. So, yan na guys, yun na yung muna.
May magic dito sa Miniso na ano.
So guys, dito sa baba, nag-airbed kami. Ayan. Kaya lang tingnan yung nangyari sa airbed nung inupuan ni Luis. <laughs> Na, umimpis po, guys.
Mima. Mima.
Anong ginagawa niyan?
Binabalot.
Kalimutan kay mainit.
Hey guys.
Hi ka din, hi. Hi.
Hi, heart.
Heart, heart. Heart.
So, ang ulam namin for breakfast. Siyempre, ang itlog, di mawawala ang kape.
So guys, ito kami ngayon. Ayan si ano, si Sabrina. Sabrina C. Please, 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 don't go away.
Kami ni Bia kanina, hindi maka good morning ng ano eh. Good mood. Good mood.
Hi!
Hi! Good morning!
Good morning! Dapat masaya ka pala kapag ano.
Good morning!
Si ate, oh, batiin mo good morning.
Good morning! Good morning! Good morning! Punta tayo sa ilog. Alam mo yung ilog? Kung ano yun? Ha? Alam mo ba yung ilog? <laughs>
Good morning ka sa vlog. Good morning. Hi! Good morning po. Uy, uy. Wow, nakasandals ka be sa, you know, sa sapa. Ayan. <laughs> Nakita sa video, be.
Tanggalin mo.
<laughs> Wala ka. Hindi na mai-edit yun.
Tanggalin mo.
Nakita, chumek. Akala niya iiwanan siya. O tara na, Luis. Dito kami sa likod, tatlo.
Iniwan ka ni Mamo.
Naka-shades pa talaga si Ateng, oh.
Wow!
Ito na ang mga bida. Pumasok na.
Hindi, si Bida si Mima. Tingnan mo.
Oh. Oh. <laughs> Cute na Mima.
Kontrabida.
Ayun si Bia, si Mima, at si Jessica. Ay.
Saan lang natin yung bintana?
Hi, Mima.
Buha-buha sa doon na lang.
Hi, Mima Sor.
Tawag doon, pintuan mo.
Talaga
Parang
Naliliw.
Hi.
So guys, dahil hindi kami pwedeng magdagat ngayon, dahil bawal daw mag-swimming doon ngayon sa dagat, dito kami sa may sapa mag-swimming.
Mo muna para masintro mo yan.
Mang Nanis.
Swimming na
Yay!
Ay, si Mima, excited na.
So dito kami. Ayan.
Lumili pa yung
Mang Nanis. Mang Nanis Cottages. Parang kainan yung tunog. Mang Nanis. Uy! Ayun pala. Ito pala, oh. Ang ganda, oh.
hinahanap nila yung source ng tubig.
Yung source.
Kasi pag umihi, kung dito tayo sa dulo, maiinom natin yung ihi.
Excited, oh. Ang ganda. Oh, ang ganda pala rito, oh. Welcome. Oh, ang ganda pala rito. Ayan. Oh.
In fairness. Be? Yay! Linaw ng tubig. Excited na yan? Paano yung excited? Yay! Sa?
Wag mo lang ata ko dito kasi na ano. Malumot. Lagyan mo nga ng buhangin. Bakit? Para
Wow, sarap na hangin. So guys, ito na kami. Tapos na kami mag-banlaw. Tapos na rin kami mag-lunch. Guys, nandito kami ngayon magla-lunch. Pero 2:30 na. Dito sa may Bigfoot. At eto siya. Oh, dali. Debut. Kunyari debut mo. And the debutants. Ay, bakit? Wow.
Dental lang. Guys, so, makikita ka sa vlog. Si Luis lang kasi may pera sa amin ngayon, 600 pesos. So,
Pa, kinuha yung 500 baka
Natin mag-chicken tayo.
Pero ako na ayaw. Hindi na nga ako kain. Kakain pera.
si Mamo pa naman bagong bunot. Tapos mamaya sasakit.
Hindi ka nakakain dito.
June, bili tayo ng paracetamol. Wala na, tapos na. Ay, nagkaroon lang ng camera. Nagka-camera.
Nagkakamay umiyak.
Biglang umiyak sa camera. Biglang naging Vilma Santos. Oh, hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na nga, hindi na, hindi na. Ito naman, para naman tototohanin.
Biglang naging Norono. Sabi Norono. Pero ko yun.
Pera ko yun. <laughs>
Kaya ayaw talaga ayaw. Ayaw lumirit ka doon na ano eh.
Pero basta meron ko yun.
Ayaw lumirit doon yan eh.
Be, alam mo, nung umiyak ka lang nung binuksan yung camera. Kanina hindi ka naiiyak.
Magtiis na lang kayo ng gutom.
Be, kanina nung walang camera, puro uhog lang yung lumalabas. <laughs> Nung nagka-camera, biglang umiyak ka. Grabe.
Ganun. Pero ko yun.
Sabi mo, pera ko yun.
Pera ko yun!
Ganun, ganun.
May ganun, no? May ganun.
Pera ko yun! Basta magtitiis lang.
Audition to, dali kunyari, PBB. Housemate. Dali, PBB to. Housemate. Umano ngayon ng confession room.
Mongol si PB.
<laughs> Kasi syempre, pag nag-audition ka na, matanda na si, ano, si kuya. <laughs> Nagka-problema na yun sa ano, pananalita. Housemate. Ana. Ana, umano ka na confession room. <laughs> Ano, di tatawagin ka na.
Tawagin ko. Ano pong, di, siyempre, sa confession ko naman eh.
Oo. Ito yung sabi, concern ni kuya.
Bakit po, kuya?
Bakit nauubos ang bigas?
Ano daw?
Bakit nauubos ang bigas?
Sabi mo, kuya, ano po?
Ano daw?
Dapat na ipag-converse ka na eh.
Kuya, ano po?
Nauubos ang bigas.
Ano daw?
Sino ang kumakain ng bigas?
Ay, puta. Yung bigas?
<laughs> Pinagbibintangan ka ng mga housemate mo na ikaw daw ang malakas sa kanin.
Ayan. Totoo ba yun?
Totoo ba yun, Hana?
Hindi.
Hana, sumagot ka.
Ang pangit ang boses.
<laughs> Naubos ang supply ng buong bahay. Pati ako, walang makain. Ay, pati si kuya walang makain din. <laughs>
<laughs> Yeah.
Naubusan mo pati si kuya. Sino ang malakas kumain ng kanin? Dila.
Nagtitiklop.
Ay, ala.
Busy si Aling Maliit.
Ang sipag kanina sa labas, naglinis.
Tutulog na yan.
Nagdampot ng mga dahon pagdating dito, oh.
Nagtitiklop.
<laughs> Titiklop naman. Sa bibig.
Ito.
Nawala tuloy.
Meron ako dito sa lobby. Basta kasi pagkain.
Bye! Bye ulit!
Thank you, thank you.
Bye!
Bye! Bye, tita!
Love you!
Bye-bye.
Tiga mo natin.
Bye guys ah.
Tayo.
Ah, ah, ah.
Ay, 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 ay.
Bababa ka, diba?
Hindi, oh, lilipat ako dyan sa Thank you, Tita Ade.
Lilipat ka kasi. Bye, Olive!
Gusto ko na nga dito eh.
Thank you, tita, sa 500.
Wow, thank you din sa brief. Thank you. Thank you, ate.
Abay, pinulo.
Teka. Bye!
Bye!
Kita mo.
Ang labo ng salamin ko.
Lagay yan.
Bye! Ihatid mo na.
Bye-bye.